Pangalan mo na mandurugas ka. Mandurugas ka sa kapwa mo, 'di ba? Gano'n, gano'n na 'yun. Oo, eh, at least kahit papaano nakita ko yung yung tamsak mo nasa kwarenta mahigit. Mega love siya, bakit ako lang nasa comment section? Oo nga, eh, ikaw lang eh. Wala talaga, wala ang pumunta. Hmm. Ikaw lang mag-isa pumunta. Ewan ko kung saan na yung mga ano, mga chao. Wala na yung mga chao. <coughs> Ayan oh, sa akin kanina pa yan, nine lang tamsak ko hanggang ngayon nine pa rin. Ay. Hamon ng kabila, wag ko sila itapik. Ang tagal ng Jesus. Dadaan akong palengke, bibili akong malagkit. Parang gusto ko magluto ng biko. Sino may gusto ng biko?
Bibili akong malagkit. Parang gusto ko magluto na.
Hmm, sino gusto ng biko?
Mega love shout out to everyone. Hello, hello. Kahapon, kahapon ang pinakamataas ko lang tamsak talaga nakukuha sa ano, hanggang thirty lang. Swerte pa yan kung abot ng thirty. Hmm, sige, hintayin mo, isasabit ko na lang dyan. Ophelia Dongail, proud sila sa sa maghaharutan. <laughs> Kaya nga eh, nakaka... Kung sa ako sa pakiramdam ko, kung sa sarili ko siguro, nakakahiya. Yung dati kayong magkarelasyon, tapos maghaharutan kayo dyan sa live nyo, tapos yung mga audience nyo, yung mga nagko-comment na nag, nagtatawanan, tapos nag-ano, nagsasabi pa, go, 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 Papa Bear, go, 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 ganyan, ganyan. Diyos ko po. Para kayong ano, para kayong fifteen anyos na wala sa isip yung mga pinanggagawa. Sa totoo lang. Akalain mo yung mga ganyan style ng ano, pang ano, pang bata isip. 'Di ba? Ewan ko ba dyan yung mga ganyang klaseng tao. Hindi ko maintindihan kung hindi ko maintindihan kung ano ang ano ang prinsipyo nila sa buhay. Ano ang pinaglalaban nila. Mm. Para silang mga iwan.